Biblia ang sasagot. Itanong mo kay Soriano.
Ah, itatanong ko lang po sana yung ano, yung Biblia po ah, consists of sixty-six books. Ah, ano po yung ibig sabihin po ng kada, lib- kada books from Genesis to Revelation? Ano po yung pinaka-concept po niya at bakit po natin ito dapat, dapat paniwalaan?
Unang-una, no, para maintindihan mo yung sinasabing Biblia, kapatid, ano? The word Biblia is a plural form of the Greek singular biblios or biblion. Ano? Ang singular kasi, biblion or biblios, which means a book, a scroll. Yun ang kahulugan ng biblios, a scroll or a book. Pag pinagsama-sama mo yung maraming book, ang tawag na ron, Biblia. Biblia. Kasi, para lang yan yung bacterium, pag marami, bacteria. Diba? Ganun yon. Ngayon, anong kahulugan kamo ng every book of the Bible? Yung mga title ng mga books of the Bible sometimes is insignificant. It is insignificant. Merong mga titles ng books of the Bible na merong meaning pero merong wala. Kagaya ng Genesis. Genesis in Hebrew means the beginning. Ano? Yung Exodus, yung pag-alis, which is the, the journey of the Israelites from Egypt to the land of promise. Ngayon, yung Leviticus, yung Numbers, et cetera, may kanya-kanya meaning. Pero merong mga titles of the books of the Bible na it doesn't have any significance at all. Halimbawa, yung First King, Second King, Third Kings. Ibig sabihin lang yon, mga, mga books yon that tells us the history of the kings of Israel. Ayun. Pero may significance. Ngayon, sabi mo, ang susunod mong tanong, bakit tayo dapat maniwala sa Biblia? If you are intelligent enough to investigate it by yourself, you will be forced by the truth to believe the, the Bible. Ito ah, papakita ko sa'yo, no? You will be forced. You have no way but to believe the Bible. You have no way out. Ganito yon. Meron kasi nakausap nung araw sa isang profesor ng medicine. Ano? Sabi niya, hindi raw siya naniniwala sa Bible. Ano? Ang tanong ko sa kanya, my first question is, what in the Bible ang sinasabi mo that you do not believe? What particular portion of the Bible? Sabi ko sa kanya, ah, basta ikaw, hindi ako naniniwala sa Bible. Sabi niya, because sir, the Bible is a library of sixty-six books.
What particular book or chapter or verse in the Bible ang sinasabi niyo, you do not believe on it? Wala naman si maituro. Ako ngayon ang nagturo. Sabi ka ako sa kanang Bible kasi, sir, it's evil to have sexual re- relationship with your close relative up to the third degree of consanguinity. Is that right or wrong? Being or, siyempre, he is to answer in the affirmative. Ah, oo, ika, okay yan. Sabi niya, okay, umpisahan. The next question that I ask him, sabi ka ko kasi ng Diyos sa Israelites, whenever they are going to nasutuloy dahil kumakain yung iba eh, no? Hindi ko natuloy. Ibahin ko na lang. Sabi ka ako doon sa Bible, mamahalin natin ang ating mga magulang. Is that right? Sabi ko. Ah, okay, kayan. Ayan. Tapos, as we go on, ang sinasabi ko sa kanya na yung sa siyensya, yung personal hygiene. Alam ako, sir, bawal ka ako sa Bible, yung nakahawa ka ng isang taong may sakit at patay, nahawakan mo, eh bawal na humawa sa ibang bagay, lalo na sa pagkain. Sabi ng Bible, maghuhugas ka, tapos maliligo ka at maglalaba ng damit. Is that right? Sabi ko sa kanya. Ah, oo, ika, hygienically speak, tama yon. Ano pa after an hour na kung anong sinasabi ko sa kanya, practically, sir, you believe the Bible. Sabi ko sa kanya ganon. Because wala ka naman sa lahat ng sinabi kong galing sa Bible. Siguro ganito ang right term to use, sabi ko sa kanya. Hindi kayo sa Bible hindi naniniwala. Siguro ako, hindi kayo naniniwala sa inyo. Pero yung sinabi ko, kahit dahil alam nyo, naniniwala kayo. Alam mo, after four hours of discussion, naghiwalay kami as friends. Naniniwala na siya sa Bible. Oh. Para rin yung isa kausap ko, na isang kotag sa Bagwa, ang Bible daw hindi kumpleto. Kulang daw ang Bible, sabi niya. The Bible is not complete. Kulang ikayan, sabi niya. Tinanong ko siya, ako kulang. Ah, marami kang kulang dyan sa Bible. Ay, ka, hindi masyadong natikala dyan. Sabi ko, alin nga kulang? Sabi ko kasi, ganito yon. Tinan mo ako kamay ko, sampu ang daliri. May kulang ba? Wala. Bakit alam mo? Kasi normal sa tao, sampu daliri. Kaya alam mo, walang kulang ang daliri ko dahil sampu. Para sabihin mo, the Bible is kulang, alin ba ang usto? What is complete? Oh. For you to judge that the Bible is incomplete, you must know what is complete.
To assess if it is incomplete. Ayun. Bandang huli, naniwala siya, walang kulang. Kasi kahit ano itanong niya, nasa Bible eh. Ngayon, tinatanong mo sa akin, ano ba ang dapat paniwalaan sa Bible? Eh de yung katotohanan nasa Bible, the truth that is in it.
Ah, meron po bang ah, meron po bang kasinungalingan sa Bible?
Meron.
Ano po 'yun?
Sabi ng, sabi ng devil kay Eve, hindi naman kayo mamamatay, sige kainin mo yan, hindi ka mamamatay. That's a lie. Diba? Nasulat sa Bible yon. Kaya para wag kang mamislead, titignan mo muna kung yung paniniwalaan mo, salita ng devil o salita ng Diyos. Pag salita ng Diyos, it is completely true. Pag salita ng Diyos, yun ang paniwalaan mo sa Bible.
Ah, huling question na lang po, Brother Eli. Yung doktrina po na ano, Katoliko, naaayon po ba ito sa ano, sa Biblia? Kung naaayon po.
Ang
Yung doktrina po ng Katoliko, Biblia po, kung sa pan, ano, pagkakaintindi.
naaayon sa, I'm sorry to say this, marami sa doktrina ng Catholic Church hindi ayon sa Biblia.
Ah,
Halimbawa, yung magbabayad ka sa binyag, magbabayad ka sa kasal. Sa Bible, walang bayad ang binyag, walang bayad ang kasal. Pakinggan mo ha. And I want to read it in the Catholic Bible. Pakinggan mo ha, kapatid. The Bible that Brother Willie is going to read is the authorized version of the Catholic Bible. Yun ang Douay Rheims version. From the Latin Vulgate of the fourth century A D, doon po kinuha ang Bible na ito. With the imprimatur of Rufino Cardinal Santos, Archiepus Manilensis. Ang sabi dito, pakinggan nyo.
Sa inyong pagyaon ay mangaral kayo.
Sabi ni Kristo sa mga apostol, sa pagyaon nyo, mangaral kayo. Anong sabi niya pag nangangaral sila?
Ang tinanggap ninyong walang bayad ay ipamigay ninyong walang bayad.
Kaya yung aral, walang bayad yun. Eh yung baptism, aral yun eh. So much so with matrimony, yung pagkakasal. Aral din yun. Walang bayad yun. Ang pare, pinapabayaran yun eh.
bakit po kaya tumatanggap sila ng bayad?
Pag siya tumatanggap ng bayad, kailangan nila pera.
Hindi, kasi sabi po, para po sa, ano, para po sa kagamitan po ng simbahan.
Ang gamitan ng simbahan? Hindi. May kagamitan eh.
Sana pag may kagamitan na, wala nang bayad.
Eh, ano po doon yung mga doktrinang sinasabi ng Biblia mali? Halimbawa po ng...
Halimbawa, calling them Father is prohibited by the Bible. Call no one on earth your father, because there is only one Father, the Father in heaven. So pray in this manner, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, and so on. Kaya, eh sila, sabi ni Jesus Christ, let no one, uh, call no one your father on earth, sabi niya. And they are calling their priest as father, and the, the Pope in Rome as Pope, Papa, the Latin word for father. Kaya doon pa lang mali yun eh. That is twenty-three verse nine of the book of Matthew. Pakibasa, kapatid na Winnie.
At huwag ninyong tawaging inyong ama ang sino mang tao sa lupa, sapagkat iisa ang inyong ama, sa makatwid bagay siya na nasa langit.
Address no man on earth as your father, because there is only one Father for Christians, and that is the Father in heaven. Yun, mali na yun.
Eh kung, tinaw- kung tinawag ko po silang father o ano, nagkakasala po ba ako o sila yung nagkakasala dahil pumapayag silang tawagin silang father?
Pareho kayo. Kasi tinatawag mo siya, pumapayag naman siya. Pareho kayong culprit.
Ano po tala- ano po dapat na itawag kung ayon po sa Biblia?
O kapatid, ang tawag sa Biblia, kapatid na Pablo, kapatid na Cephas, Brother Paul, Brother Peter, yun ang tawag sa Bible. Sa pakinggan mo, basahin natin. twenty-three.
Datapwat kayo'y huwag patawag na rabi, sapagkat iisa ang inyong guro at kayong lahat ay magkakapatid.
Hmm. Oh, ang tawagan magkakapatid. Huwag kayong papatawag ng Rabbi or yung Rabbi plural yun ng Rabboni, which in Greek mean or in Hebrew means teacher. Sabi, huwag kayong papatawag ng Rabbi. Iisa lang ang inyong Rabbi, si Kristo lang. Kayong lahat ang tawag magkakapatid.
Ah, maraming salamat po.
Salamat din iyo. Better read your Bible.